Nakakita ka na ba ng labuyo? Kung hindi pa, tara ipapakita ko sa iyo kung ano ba yung itsura ng mga labuyo. Pasukin natin ang kanilang kulungan. Malaki ang kulungan na ginawa namin dito ni tatay. Pwede kang matulog sa loob, magdala ka lang ng unan eh. At kapag nasa loob ka na, huwag mo kalimutan isarado ang pinto. Baka kasi magliparan eh, hindi mo na mahuhuli yun. Tatlo nga pala ang mga labuyo na naandito sa loob ng kulungan. Dalawang inahin at isang tandang. O, napakagwapo ng tandang na yan mga idol. Napakasipag tumilaok. At bukod doon, ang pinaka nagustuhan talaga ng ating mga kahunter sa labuyo ko na yan ay ang kanyang kaliskis. Buuan, napakainam daw nun talaga gawing pangati. Yung totoo, hindi ko din alam kung totoo ba talaga yung mga pinaniniwalaan nila tungkol sa mga kaliskis, na kapag gano'n ang kaliskis, eh madaling makahuli ng labuyo. Ikaw, ka-hunter, ano bang pinaniniwalaan mo? Comment mo naman kung totoo nga yun. Gustong gusto ko din kasi talaga makakita ng nahuli sa pangangati ng actual ha. Napakarami din na nagme-message sa atin. Nagsasabi sila gustong gusto nila bilihin ang aking mga labuyo. Mga idol, paulit-ulit kong sinasabi, hindi po ako nagbebenta ng mga labuyo. Gusto po kasi namin silang paramihin kasi sayang naman kung kakatayin lang din. Sa mga hindi po nakakaalam kung saan po sila nahuli, nahuli ko po sila sa developing area. Ang nakakalungkot nga mga idolo, ang kanilang dating tahanan ay unti-unti nang nawawala. Kaya naman dahil napakaliit na talaga ng kanilang ginagalawan, eh madali ko lang silang nahuli sa trap. Ayos naman din dito, mas ligtas sila, nakakakain sila ng tama, may vitamins pa. Masakit nga lang talaga sa bulsa. Pero okay lang, masarap naman talaga sila tignan, lalo na kapag nagkakape ka. O siya, tara, lipat naman tayo sa iba ko pang mga alagang labuyo. Eto nga pala ang kakaiba kong labuyo kasi putol ang isa niyang paa. May mga nagsasabi na nahuli na daw to sa trap dati o kaya nabaril ang kanyang paa. Pero ngayon kainaman at naglilimlim na siya. Dito makakapagparami pa siya ng ligtas. Sana talaga makapagpapisa. Ito naman ang isa kong tandang. Kaya ko nga pala siya nilayo at ginawa mag-isa kasi may sipon na naman siya ngayon. Aroy ko po, lagi na lang may sipon ang aking tandang na to. Silipin naman natin ang mga bata kong labuyo. Mga palahi namin sila dito mga idol.
Ito naman mga idolo yung ating palahi. So nakakadalawang palahi na sana tayo. Kaso hindi sila nakasurvive yung una. Ito, bali sila yung pangalawang palahi natin.
Yung totoo, medyo mailap talaga sila. Pero ngayon sinasanay ko na lang na kumakain sila sa aking kamay para maging mabait at madaling mahawakan. Kasi grabe talaga mga idol, natural na talaga sa kanila ang pagiging mailap. Ngayon ang pinaka-goal talaga natin ay makapagparami pa tayo ng lahi nila para syempre makapagbigay din tayo sa mga gustong mag-alaga ng kagaya nila. At syempre para makapag-release din tayo sa gubat, dun sa may natural nilang tahanan malapit sa bundok. Hindi kagaya dito sa lugar namin, ang mga puno unti-unti nang nasisira, nawawala. Kaya naman mga idol, kung gusto niyo ako tulungan para maparami ang mga labuyo na to, Like, follow, and share syempre para kumita tayo at magkaroon tayo ng pambili pa ng kanilang mga patuka. <laughs> Para alright. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace!